Paano nyo nalaman tong ano, tong ah, tong Atovi technology na paano kayo nag-umpisa rito?
Ah, ito engineer, ako ang nakarinig tungkol dito sa Atovi. So, at una, sinubukan muna namin sa baboy. Eh, lahat ng mga ah, lumabas tungkol sa epekto ng Atovi, eh talagang ah, totoo. Ah, then, pagkatapos nun, sabi ko, eh bakit hindi natin gamitin dito sa grapes ngayon?
Mhm.
At ah, marami akong narinig, isinare ko sa kanila kung ano ba talaga epekto nitong Atovi dito sa mga ah, fruit ah, bearing trees, hindi lang dito sa grapes. At ah, ito nga, ang resulta eh kakaiba nga eh, malalaki yung ano niya, yung bunga niya at saka mabigat. At saka ito, ah, itong harvest na to, pangalawa na engineer, nasubukan namin ang epekto talaga niya nung una kasi crispy siya. Totoo yung mga sinasabi mo noon na pag ah, nagkaroon siya ng halimbawa kakainin ng uod, hindi magtatagal. Kukunat yung ano, magiging crispy nga siya, kakaiba ang lasa, at saka yung pag ah, ah, pinitas mo, hindi agad agad ma-deteriorate. Ilang araw pa yon na ano. At nasubukan din nitong pamangkin ko nung nagdala siya sa Manila, nung umuwi, talagang na-stuck na mga ilang araw, hindi kagaya nung ah, normal na pagpapabunga namin na at saka ang isang naobserbahan namin, ah, malambot yung dating pag, ah, paraan ng aming pagpapabunga.
Hindi siya agad nalalanta.
Hindi kagaya nung ginagamitan ng Atovi, ah, talagang ah, parang fresh na fresh.
Mhm.
Oh, yung ano niya, yung ah, quality niya.
Yung laman.
Oo, yung laman. Kaya eto nga, sabi ko, sige, subukan natin. Ito, pangalawa na ito, itong harvest na to.
Mhm.
At ah, ah, talagang ah, magiging ano siya eh, ah, dikit na dikit sa organic. Kahit ginamitan natin ng ginamitan namin ng ano ng ah, ah, itong inorganic fertilizer galing sa lupa.
Ah, yung chemical fertilizer. Oh.
Oo. Dahil ang talagang epekto talaga nito, lahat ng sustansya na nakukuha niya sa lupa, talagang tinutulungan na, tinutulungan ng Atovi na masipsip at ipakain sa ah, puno talaga.
Hmm.
Yun ang ah, isang ano. Kaya ito nga ang epekto ngayon.
So, bali ang pagkakagamit nyo ng Atovi, okay, gumamit po kayo ng chemical fertilizer. Sa totoo, wala namang masama dyan. Yan naman kasing organic natin, tulad sinasabi natin sa ibang ano, eh, bago makuha ng halaman niya, i-change mo niyan sa chemical form. So, yung chemical fertilizer, sinorkat lang yan. Huwag lang yung synthetic. So, yung application nyo nito, inihalo nyo ba sa tubig? Pinandilig nyo ba sa grapes? So, in-spray nyo ba?
Actually, Engineer Kwan eh.
Mm.
Yung sina kasi naririnig ni Bayaw yung programa nyo. Nung una, hesitant ako na gamitin.
Gamitin.
Siyempre, ang nakasanayan na namin, yung mga dating ginagamit na namin, mga pesticides, fungicide, insecticide.
Mm-hmm.
Pero sabi, sabi niya, narinig ko Bayaw na pwede pa, pwede itong Atovi. Sabi niya. Sige, kako, sige.
Kaya ngayon,
Uh, kaya to, tinawagan ko tong pamangkin ko. Sige, kuha ka nga, itesting ko, kako. Nung una, dinilig ko niya yung every sixteen liters, apat na kutsara, inahalo ko yun, dinidilig ko sa kwan, sa lupa, dito sa may puno niya.
Mm-hmm. Sa lupa. Mm-hmm.
Pero later on, sa, sabi kasi nito na may, may sinabi pa sila ba yun na kwan, inaalis yung residue ng kwan, sabi niya eh,
Mm.
chemical
ng chemical. So, siguro, pwede rin sigurong i-spray, kako. Pero ang kwan, pag ginagamit ko, sarili lang, hindi ko hinahaluan ng ibang kwan, ay ibang mga ginagamit namin.
Ay.
Uh, tinisting ko na in-spray, okay naman. Ngayon nga, nagtataka ako eh. Kasi hindi itong uh, prune na ito, nung nag-prune ako nung December, hindi ko na-expect na ganyan karami yung bunga.
yung lalabas.
Hindi ko na-expect na ganyan kalalaki yung outcome ng bunga. Hindi naman sa pagmamayabang, lahat kaming mga grapes grower dito. Siguro pag napasok nyo, may, may, may mga malalaki sigurong tangkay sila pero hindi ganyan kakalaki.
Ikumpara. I- iba talaga.
Saka napansin ko talaga mabigat. Eh, kahapon nga may bumili, isang isang ganito at saka isang maliit, isang kilo na eh. Eh sabi ko <laughs> nung bumili, baka madaya ang kiluhan mo ko. Eh, kumuha na naman ako ng isa. Tingnan mo ako eh, compare <laughs> natin. Ang bigat naman yung ubas mo eh. Anong magagawa natin? Eh, ganyan talaga eh, kako. So, bali, yun ang napansin ko. Siguro, yun ang epekto ng one, nung Atovi. Pero maganda talaga. Uh, doon ako bumilib na pati nga yung kapatid ko, parehas, uh, parehas ding uh, technician, may sariling ubas. Sabi niya sa akin, ano ba yung ginagamit mo? <laughs> Sinabi, niloloko ko naman, wala, secret ka ako sa akin.
<laughs>
Pero later on, nung nakita niya na nag-i-spray ako, ano yung ini-spray mo?
Yung resulta.
Atovi. Tarantado ka, may ini-spray ako, di mo man sinasabi sa akin. <laughs>
Siyempre, di ba, di ba engineer, uh, ipakita muna yung resulta, di ba?
Eh, siyempre,
Ah.
hindi kung ma-, kung tutusin kasi, eh, nakita ko yung resulta.
<laughs>
Kung minsan kasi, alam mo naman ang tao eh, parang nagiging greedy eh. Sa, sa akin na lang, para wala <laughs> ako na mabuha ng ganyan. Pero sa, sinasabi ko na rin mga, kasi may ibang mga grapes farm dyan na hawak namin. Bali kami ang technician. Sabi ko nung may-ari, boss, try natin to. Oh. Kasi may nag-offer sa kanya na galing ng B A S F, yung chemical company ng Germany.
Mhm.
Biostimulant.
Mhm.
Pero mahal. Masyadong mahal. Sa-, sabi ko sa kanya, ito na lang kako. Saka yung pagtimpla niya, hindi masyadong magastos.
Mhm.
Eh yung isang kilo na Atovi, siguro dalawang cropping na yun no, kung tutuusin eh.
Nung wala pa yung Atovi, nung kumakain din kayo ng grapes niyo, di ba?
Oo.
Pag kinain niyo isang bagay, alam niyo kung malinis o hindi eh. Miski hugasan niyo yan.
Oo.
Alam niyo kung healthy o hindi. Ano?
Saka noon nga, noon engineer, pagkagat mo pa lang, kumakati na yung pan. <laughs> Oo.
Hindi lang, oo, oo. Gawa ng chemicals yun, oo.
Ah, yung gawa ng chemical.
Eh, ngayon, no, hindi.
Hindi na ngayon eh.
Ah, di mas maganda, madaling maubos ang grapes. So, bibili ulit sila. <laughs> At saka isa pa ang pag-aralan niyo ho dyan, yung cost to produce, paano niyo maibababa. Kasi unang-una, okay, ha, sa inyo na nanggaling, yung isang kilo, dalawang croppings.
Oo nga eh.
Di ba? Ito, ini-expect nyo, itong tanim nyo ngayong grape, the same number of puno. Nung araw, ah, kung non, let's say, kumiki, approximate lang, di naman ano, no? <coughs> Bawa dyan, nung araw, kung, ang bawa sa ito, magkano kinikita nyo nung araw, nung wala pang Atovi, approximate?
Ah, hindi, depende naman kasi sa market nung,
O nga, on the, on the average, itong size na to, plus or minus yan.
ah, nung araw, mga siguro, ang profit mo lang nun, mga around twenty, ganyan eh.
Nung wala pang Atovi. twenty.
twenty thousand.
Kaya lugi, engineer, kaya
Ah,
O ilang months nyo grino yon para magbunga?
tinanggal.
ah, ano, ano, yun.
Gaano katagal hanggang magbunga yung i-harvest yun? Yung grapes?
Parehas din, mga sixty, ay, uh, ninety days, ganyan eh.
three months. Okay.
Ah, three months.
Ngayon dito, ini-expect niya magkano yung magkikitain niyo dyan?
Siguro hindi bababa naman ng kuan, mga around sixty siguro.
sixty. Eh, ibig sabihin, hindi lang twenty percent yung sabi nyong naidagdag nyo. Kasi kung noon, average kumikita mga twenty thousand, eh ngayon mga sixty more or less kikita nyo. It's two hundred percent.
Kasi kuan naman kasi engineer eh. Ang ang diferensya naman kasi nun, hindi kagaya na ngayon yung market namin. Kasi we depend ngayon sa tourist eh.
Hindi, kaya nga ako, kasi yun na nga yung ibig kong sabihin. If you have something different to present to the people, miski anong layo nyo, dadayuhin kayo. Katulad ko, ako, three months, sa five hundred square meters, kikita kayo sixty thousand.
Tama, engineer. Ah,
Kung may isang five hundred, kung may one thousand square meters ko, kikita na ako ng one hundred twenty thousand sa one thousand. Eh, kung may isang ektarya akong ubasan, abe, bibili na ako ng eroplano ko niyan.
Ay sos, ang masasabi ko lang, itong ubas ko na ginamitan ko ng Atovi,
kakaiba.
maipasigurado ko sa mga bibili na safe ito, na walang residue ng mga chemicals na nagamit.
Ah, chemical.